Anong ulam nyo?
Kalabasa.
May malunggay, may tangkong, may dalhog. Pinakas ng lupos.
Share lang po kami.
Share lang kayo dalawa?
Oo.
Bakit?
Walang pambiling baon niya.
Oh?
Itlog.
Ginamos ba? Tanaw ba? Inyong bag?
Naubos ron.
Boy, hugmo na mon kung ginamos gid. Magandang araw sa inyong lahat at nandito kami sa Pandan Antique sa Pandan Central School, Centro Norte Pandan Antique, at tanghaling tapat ngayon. Check tayo dito kung anong mga pagkain ng mga bata. Nay, anong sura ninyo? Ano inyong sura?
Laswa!
Laswa. Sino may Pinakas?
Pinakas?
Be, be, be. Diin dya gatabok, doge, pwede dya? Kasi hindi takon, katabok kaya kag. Agay. Argoy. Oh, ayan oh. Ang ulam nila ay uga. Pakita mo, Reds.
May malunggay, may tangkong, may dalhog. Pinakas ng lupos.
Oo. Taga saan kayo?
Taga Centro Sur.
Taga Centro Sur, oo.
Pandan Antique.
Bali yung anak mo, sino ang kasama mo dito na
Yung anak ko, grade 5.
Grade 5? Oo, oo. Bakit tuyo ang ulam?
Hindi, kahit tuyo, ay may gulay man.
Oh, basta may gulay, no?
Oo, walang pambili eh.
Ganon ba?
Kaya pinakas na lang.
Oho. Sige. Saan yung bata? Ito yung anak mo?
Yung anak ko, yung babae, yung sa kanya, yan.
Oo. Ano, chicken man yung ulam niya?
Oo, kasi minsan ayaw kumain ng may ano, sabaw. Pero luto pa rin kami ng luto ni tatay niya.
Opo.
Ng gulay tsaka sabaw.
Oo. So, bali po yung pag panahon ng tanghalian, dinadalhan mo sila dito?
Oo, dinadalhan.
Ay, ganun po pala.
Para hindi na mag-ano, kasi doon kami umuwi sa may ano.
Malayo pa?
Malayo, sa may Tramnan.
Doon gid gali sa Tramnan, sa Parayan.
Oo, sa Palayan.
Oo. Sige, naghahanap talaga kami ng ang ulam ay tuyo. At bibigyan namin 1,000.
<laughs> May tuyo sa bahay.
Ayan, oh, tuyo man.
Oo.
<laughs> Oh, kasi kami, nung nag-aaral ako, tuyo palagi ang ulam ko. Halos. Kaya nakarelate ako niyan. So, mayroon ka ng 1,000.
<laughs> Thank you so much, good sir.
Ano pangalan mo po?
Sharon.
Ayan. Ang anak mo?
Si Ada Sharin.
Ada Shari. Oh. Kahit tuyo, nagpasok talaga.
Bakit?
Para maabot ang pangarap.
Oh, pangarap mo maging?
Pulis.
Pulis. <laughs> Oh, yun. Very good. Oh, may baon ka na bukas. Ayun, sige.
Thank you so much, sir, ha?
Welcome po.
Thank you.
Ayan. Hanap pa kami, ha. Kayo, nakatapos na kayo kumain?
Po.
Anong ulam nyo?
Kalabasa.
Kalabasa ang ulam.
Binigay lang.
Binigay. Sino nagbigay?
Yung kapitbahay namin dun sa ano, tinatrabahuan ko.
Tinatrabahuan mo?
Opo.
So mag-aral sila, pinupuntahan ninyo dito magtanghali?
Hatidan namin ng pagkain.
Ano trabaho nyo po? Ano trabaho nyo po?
Kasambahay lang po.
Kasambahay ikaw? Ah, naglalaba?
Opo.
Opo. Saan?
Dito lang sa kabilang ano.
Oo. So pagkatapos dito, Balik ka pa doon.
balik ako doon. Opo.
Yung asawa mo, ano trabaho?
Farmers lang po.
Farmers. Ayun. Ba't parang maiyak ka naman kaagad? <laughs> Maluha-luha siya. Oh, sige. Siya po ay isang kasambahay at saka farmer ang kanyang asawa. At yun pa, nagtatrabaho, pagkatapos pupuntahan pa dito yung anak niya. So ikaw ay bibigyan natin 2,000.
Thank you, Lord.
Ayan. Magkano yung sahod mo?
3K lang po.
3K isang buwan.
Kasya, kasya, kasya ko lang po sa ano namin, pang araw-araw.
Oo. Ilan anak mo po?
Tatlo.
Tatlo sila.
Grade 12 po yung isa.
Oo. Ayan. Oo, ito naman si, ano to pangalan mo?
Po.
Oo. Anong pangarap mo?
Maging seaman.
Oo. Te, ano kaya ang makuon nimo kay nanay mo? Nga sige gid nagtiis para makaeskwela kamo.
Salamat nga nasuportahan kami.
Ayun.
Tuon mayad.
Oo, tuon tang mayad, ha? Okay, sige. Sige, nanay, anong pangalan mo ulit po?
Merlita po.
Merlita, si Nanay Merlita. Ayan. Sige, ikot pa tayo, mga kapobs. Sige po, welcome. Dito tayo, maghanap tayo mga bata dito na anong ulam nila. Hello. Opo. Nanonood kayo palagi? Thank you, thank you. Dito ay nag-imis na sila. Ano ulam niyo po? Tapos na kayo kumakain? Anong ulam mo? Hotdog. Ikaw? Itlog. Ah, itlog. Itlog at saka hotdog ang ulam nila. Oo. <laughs> Tawa man ng tawa itong isa, oh. Halika dito, Renz. Tawa ng tawa. Ano pangalan mo?
Arlene.
Ha?
Arlene.
Arlene. Ilang taon na ikaw, Arlene?
12.
12. Taga saan ikaw?
Diacacan.
Diacacan, malayo yon? Diacacan. Malayo ba yon?
Ha? Ay, gani ala tana tang kadlaw, no? Ngirit gid tana imaw. Bisan taga-Kalibo takon, kan maan takon mag-Antiqueño. Basi kadlaw timo kon. Pira kamo magmaranghod, bay?
Anum.
Pira balon nimo kaya? Ilang baon mo ngayon?
50.
Ha?
50.
Ang 50, laki pala ng baon nito. Pag 50 yon, malaki na yon dito. Ikaw, magkano baon mo?
50 man.
50 man. Uy, pamasahe, pira pamasahe nyo?
Wa, ga-bike ako.
Ga-bike kaw? O, sana all. <laughs> Ikaw, bay? Ha?
Libayon.
Ah, Libayon. Darwa kamo maglibayon. Ikaw, magkano baon mo? 50. 50 man. Anong mga grade kayo? Ah, grade. Oh, kwan sila. Ano? Ay, sige. Oh, sige. Mayroon kayong tag-500 sa'yo, ah. Okay.
Salamat.
Oh, hati kayo ng kapatid mo.
Salamat.
Okay, sige. Anong sabihin?
Thank you.
Oh, kanang parang maiyak-iyak man 'to. Bakit, anong pinagdadaanan mo? Wala naman? Ikaw, anong pinagdadaanan mo?
Wara.
Wara man. Oh, sige. Oh, basta ako, daan lang ako, ah. Sige. Hoy, bigyan mo yung kuya mo, ah. Oh, sige. Ayan. Sige, welcome. Anong ulam mo, Ne?
Share lang po kami.
Ha?
Share lang po kami.
Share lang kayo dalawa?
Oo.
Bakit?
Walang pambiling baon eh.
Oh? Taga saan kayo?
Taga-Fragante po.
Taga-Fragante. Oh, nag-share lang kayo dalawa? Opo. Magkaklase kayo? Ikaw, taga saan? Ano pangalan mo?
Dane.
Ikaw?
Jennifer po.
Sino ang nagdala ng baon?
Siya.
Ikaw? Oh, so palagi ka nagsishare sa kanya? O ngayon lang 'to nangyari?
Palagi.
So anong gusto mong sabihin sa kaklase mo?
Mabuti po nakilala ko siya. Tapos mabait po siya.
Ganun. <laughs> Bihira lang yung ganun kaklase, no, na nag-share. Bakit siya ang nag-share? Anong sitwasyon mo sa inyo?
Mahirap po eh.
Ilan kayo magkapatid?
Bale, apat po kami.
Apat. Tapos, ano trabaho ng nanay mo?
Wala.
Tatay mo?
Wala din.
Wala rin?
Broken family kasi ako eh.
Ah, broken family ka. Pero nagsisikap ka mag-aral. Sino nagpapaaral sa'yo ngayon?
Yung mama ko, minsan nag-aaral ako pag may pera, tapos kung wala, hindi naman ako minsan na pumapasok.
Hindi ka nakapasok?
Hindi po.
I see. Bigyan mo tag 1,000 te.
Maraming salamat po.
Ayan. Opo. Ah, sa'yo.
Maraming salamat.
Okay. Sa'yo rin ito ha. Salamat sa pag-share mo sa kaklase mo. Ayan. Oo.
Maraming salamat po.
Ayun. Maraming salamat, mga kapobre. Ayan yung ating on the spot na paglilibot dito sa may area ng Pandan, Antique. Ang mga blessings nating binahagi ay kasama natin dito si Kuya Lino ng Edmonton, Canada. Maraming salamat po, sir. Dito natin pinamahagi sa mga bata yung mga blessings ninyo. Ayan. Dito pa, may kumakain pa dito. Ano ulam mo? Ano sura nimo?
Itlog.
Itlog, basi itlog, sura. Ikaw gid tana wara tang sura kon?
Yeah.
Ha?
Itlog.
Kidi lang?
Oo.
Diin halin ran ginpangayo mo dya?
Bukon.
Imo gid?
Oo.
Taga diin kaw?
Calabanog.
Diin ran kampi?
Ay, Dikakan na Calabanog.
Oo.
Rayo, bay.
Rayo?
Oo.
Gabaktas kaw lang, ano?
Wa, sakay.
Sakay, pira pamasahe, bay?
10. Pang 20.
20?
Oo.
10 kag 20. 20 balikan. Ano trabaho tang tatay nimo?
Mag-ani.
Ha?
Mag-ani ng ano ka?
Nag-ani ng?
Palay.
Palay. Oh. O, sige. Bigyan natin ng ano, tag-500 sila. Eh, umalis man yung isa, ayaw ng ano, ayaw ng blessing. Ha?
Dito lang ko.
O, halika dito. Hati kayo. Hati kayo dalawa, ha? Tag-500 kayo, ha? Huwag mong punitin ang maghati. Pasinsilyuhan mo. <laughs> Siya, sige. Oh. Anong gustong sabihin?
Salamat.
Oh, ayan. Panalangin palagi, ha. Hoping na maging successful kayo. Talagang magtiis lang talaga. Ako, working student man ako eh. Dati, nagtrabaho ako sa ibang tao para makatapos ng pag-aaral. Kaya pagsumikapan ninyo, bisan kaano kabudlay ang pag-eskwela. Okay? Ha? O, sige.
Salamat gid.
Oo, sige. Anong sura nanda dya?
Wara ka, tapos mi kanan.
Tapos run kamo tang igma? Argoy. Ano inyong sura, Maggi?
Siomai.
Ay, sana all. Ano sa'yo? Anong ulam mo? Baboy. Baboy. Ay, yayamanin, may baboy. Sa'yo?
Siomai.
Siomai. Ha? Binili lang ninyo? Oo.
Ginamos.
Sige. Sino may ginamos?
Amon, tatlo.
Ginamos ba? Tan-aw be it inyong bag?
Naubos ron.
Boy, hugmon namon kung ginamos gid.
Ay,
Isda tana imo, no?
Do.
Fish.
No.
200. 200. Tapos tatlo.
Salamat kul.
Tatlo kayo dito ha. O, hatiin ninyo ha. 200, 200. Okay. May, oh, welcome. Ito pa. Limited lang ating blessing eh. Mayroon pa ba? Hatiin nyo lang lima ha. Tag 200, 200 kayo.
One, two, three, oh. Oo.
Okay.
Ay, apat sa sanda.
Tatlo sanda, kul.
Tatlo lang kamo?
Apat.
Hanap kayo ng doon yung mga iba, bigyan ninyo. Tag 200 ha. Para may inyo. Oh. Ta, sige.
Sige.
Oh, puso man gala ng sura.
2, 3, 4, oh, 5. 5. Bigyan mo 200, ah.
Ayan. Opo.
Ito, ikaw.
Yan, ikaw na mag-manage.
Ikaw na, alam mo na?
Oo.
Bigyan mo siya ng 200.
<laughs> Yan mga kapobs, on the spot lang naman ang ating pamamahagi ng blessings dito sa may Pandan, Antique. At purposely, may pupuntahan sana kami dito na isang lola na nagtitinda ng candy. Yun po ang idinulog sa atin. Kaso sabi ni Lola, ayaw niya naman na magpa-picture sa atin. So nirespeto natin yon. At sa halip, yung mga kumakain dito sa plaza, yun na lang ang pinabigyan natin ng mga blessings. Mula po yan sa ating channel and of course kay Kuya Lino ng Edmonton, Canada. So maraming salamat. Magandang hapon sa inyong lahat.